Ang sira ng bike mo, sir. Eh. Eh. eh, eh? Yung naputol ako na yung ano dito. Naputol? Hmm. nga ako ng eh. Baka magawa ng paraan. Tumalisip niya yung ano nyo. nga. Ah, oh, eto. Ito, sir. May gamit ako. Tutulungan kita. Saan ka pa pa uwi? Pag-asa pa eh? Pag-asa binangonan? Oo. Oh. Nakong layo mo pa. Dito ko pa lang sa Taytay. Ito, ito, ito. May gamit ako rito. Sir, dun tayo sa may ilaw. Ito, sa poste. Ati nga ako, sir. Ati, nanggal mo na? Ay. Ay. Uh, Ay. Eh, naglalakad kasi si kuya eh. Sandali lang ha. Talo ko Tayo ko na na-check nga niya. Eto, sir. Thank you very much, sir. Tulungan ko muna ito, sir. Ha? Malayo pa uuwihan ito eh. Ano ah, ba? Binangonan pa eh. Mabarang pala tayo, binangonan. Ha? Ano pa? Ano sir? A.U. Tulungan ako muna siya sir ha? Ah. Ah, uh, malayo pa huwian niya. Binangonan pa eh. Kaso hindi pa nakasama yung panahon eh. Tulungan ako muna siya ha? Sigla pang umulan ha. Ah. kapos nga talaga ganito sir eto kasi ehe eh, nya ayan oh. hindi na abot hindi rin makakakabit yung tornillo ngayon gagawan ko lang to ng paraan para lang maka under ka ganito eh? sir uh, pansamantala lang to para lang hindi ka maglakad kasi ang layo mo pa binangunan ka uh, pa eh gagawa ko ng paraan para lang makaandar ka kasi putol na yung ehe mo nga eh, oh. may gsina. saadong maluwag yung kadena mo babawasan natin tapos tingnan natin ayan sir may uwi mo na yan nagawang ko na ng paraan ang mahalaga ka na Ayan, sige, try mo. Yun nga lang, banayad ka lang, sir. Ang mahalaga, makakauwi ka na. Sige, sige.